Good morning guys. Ngayong araw ay pupunta tayo doon sa ating bahay paupahan, no? And nauna na doon si Commander. So nandito tayo sa bahay muna. So lock ko muna yung gate dahil medyo maaga pa, wala pang tao sa loob. Si Inday lang. Samahan niyo ako guys, no? So, kape tayo. Si Commander nauna na doon. And ito yung lugar namin dito. Yung munting subdivision namin. Kung tayo naglalakad, habang dala-dala yung kape. <laughs> Kape tayo mga idol. Ganda ng bulaklak, oh. Punta tayo doon sa ating bahay paupahan dahil magkakabit tayo ngayon ng piso wifi doon, no? Ay, may naririnig akong music mga idol. <laughs> So, andun na si Commander, nauna na. May music nga. So, mga 2 minuto lang na paglalakad ay nandito na tayo. So, tingnan nyo rin, makita nyo na rin yung anong tsura ng bahay, no? Anong improvement ng bahay natin na pinaupahan. Kasi yung nag-uupa dito ay yung pamangkin ko. Hindi ako kumuha ng ibang nag-uupa. So, pag iba kasi minsan medyo ano eh, hindi maganda ang paggamit ng bahay. So, gumastos tayo ng medyo malaki dito para gumanda-ganda naman. So, kailangan ay maganda rin yung pagkakagamit.
Hindi sa labasan, dito sa may gate natin.
So, nagandahan dito kasi inano din nila, inayos din nila. Uy, may music din dito. Patay tayo dyan. Yun, ito na yung bahay natin paupahan mga idol. Kulay pula mga idol, oh. Hindi nila alam, nandito na ako. Yan si Commander. Ito na yung bahay natin paupahan mga idol. Kaso may music dito. Sana hindi tayo makapiright. Lagi kasi may music dyan sa kabila. And ayan. May music talaga mga idol, no? Ito lang. Tapos Commander, ayan. Mamaya mag voice over na lang siguro ako. Ito na.
So, pa-off muna. Nagbablog ako, pa-off muna. Pa-off muna. Wait lang. Ay, meron din sa kabila. Eh. So, dito si Commander, mga
I-voice over mo lang gabi.
nagkakabit.
Hindi mo na, voice over ka na lang.
Eh,
Yeah.
mahirap kasi eh. Bibidyoin ko na naman ulit eh.
Hindi, over ka na lang.
Oh, masarap na ang buhay dito ni Lemon, oh. Yan, oh.
Tingnan mo. 35,000 na.
Bawa.
Oo nga.
Tingnan mo, di ka makakapag.
5,000.
Hindi, oh, makapal eh. Sarap magkape dito, mga idol.
Nga nagdala akong kape. Nahiya ako sa lamesa niya ng walang kape. <laughs>
Yan, PLDT natin, no?
Yo!
Ano, okay na? Saan mo nakita yung antina?
Doon sa ilalim ng lamesa ni Inday. Pagising ko, yun agad yung inano ko eh. Pero tinignan ko na yun. Nalukay yung Inday na eh.
Hindi nakita.
Hindi.
Baka mo kami.
Naayos ko kasi.
Papa, sinasit mo ni tita. Papa, sinasit pa ni tita. Kaya hindi ko pa nakalatag eh.
Hindi na. Kita mo sa vlog na. Buwang.
Oo, talaga. Against the light.
Doon ka? Oh,
Doon, oh.
Kami Kaya mga tumakiyan. Dapat mga 10K ito. No, ready to 10. Wala dito lang. Ito lang. Ito lang, may lambda lang. Hindi yung may lambda lang.
Paulanan mo. Paulanan mo.
Kami ka itong mga
Wala pa din? Dapat may pangalan ka dito. Oh. Piso wifi here. Available here.
Meron ba? Hindi pa.
Sabihin, ano, tumaas na ranggo, ano.
Ikaw na, ikaw na.
Wala sa akin ako talaga, ano eh, bishop. Bagong phone eh.
Tapos yung ginagawa eh, hindi pa sa bahay.
Meron talaga sira dyan.
Ha?
Meron na naman sira.
Oo, may sira yan. Tagal na stock eh.
Pwedeng eh, ano ga, ilanwan mo ulit ga. Try lang natin.
Dito yun dyan. Mas sensitive yung mga ano kasi dyan eh.